Yon, good morning mga idol. Have a good day po. For today's video tayo ay pupunta sa bukid. Ayan. Samahan niyo po ako mga idol. Ito pong dinadaanan natin ay lupa, hindi po ito simentado. Na kapag maulan ay maputik siya. Nakadaan tayo ngayon dahil mainit po siya at matigas yung lupa. Pero kapag maulan, di po natin yan madadaanan guys, kasi malambot po yan at maputik. At kapag maulan, nilalakad po natin ito hanggang doon sa lugar namin. So yun mga idol, samahan niyo po ako para makapasyal kayo dito sa probinsya namin. Hindi na po tayo magsasalita. Papakita ko na lang po sa inyo yung mga dadaanan natin. Let's go!
So yun mga idol, tayo ay nasa kalaghatian na ng paglalakbay natin. Siguro kung lalakarin to mga 30 minutes pa. Pero dahil may sasakyan tayo, siguro to mga 10 minutes na lang. Dahil hindi rin naman tayo makapagpabilis, mahina lang po yung takbo ng sasakyan natin dahil rough road po siya. At hindi po patag yung dinadaanan natin. May malubak, malalim, ayan. At minsan may mga palapa ng niyog na madadaanan tayo. Kaya dahan-dahan lang po tayo mga idol. Samahan niyo po ako mga idol hanggang dun sa pupuntahan natin sa lugar namin. Siya nga pala mga idol, kaya pala tayo napapunta ngayon dito sa probinsya namin. Tayo ay aatin po ng family reunion. So yun, kaya tayo po ay nandito ngayon. Matagal na rin po tayo na hindi nakadaan dito sa lugar na to. Siguro almost 20 years na rin. Dahil mga panahon na dumadaan tayo dito, nag-aaral pa po tayo ng high school. Nilalakad lang po natin to papunta sa bayan. Doon sa may sakayan ng jeep kasi hindi naman po nakakapasok dito ang mga sasakyan. Kaya kailangan lakarin papunta doon sa labasan, doon sa may kung saan mayroong jeep na masasakyan papunta po sa bayan ng Lopez.
So yun mga idol, malapit na po tayo. Ito pong lupa na dinadaanan natin, ang may-ari po nito ay kapamilya rin po namin.
At kaya po wala kayong nakikita na mga bahay dito dahil kung gaano po kalawak yung lupa ng may-ari, siya lang po ang nakatira doon sa lupa na yun. Bawal po kayong magbahay kung hindi nyo pag-aari yung lupa. Ganun po dito. Kaya kung gaano kalaki yung lupa, kalawak, ay ganun po kalayo yung kapitbahay nyo. Ganun po dito sa probinsya namin.
So yun mga idol, nandito na po tayo. Salamat po sa pagsama nyo sa akin. Huwag nyo po sanang kalimutan na mag-like, comment at i-follow na rin po yung page ko. At kung nagustuhan nyo naman po yung video, pakishare na rin po. Yun lang mga idol, salamat po and mabuhay po tayong lahat at pagpalain tayo ng Diyos. Thank you.